The rim
Plus the rims were, I think, three ninety-five or something like that.
three ninety-five, right? Three six three. That's lowest, huh?
Yeah, it is. Yeah, for sure.
This video mga kahumulo, nandito ngayon tayo sa may Canadian Tire, ayan, sa may Preston Avenue. Yung nga pala yung misis ko. Bakit nandito tayo? Bibili nga pala tayo ng ating winter tires at winter rims. Ayan, paghahanda natin ng winter ngayon. Kasi last year hindi namin nabilihan, kaya ngayon may budget tayo, kaya bibili tayo, di ba? Para our own safety. Ayan, para kahit magbiyahe tayo ng malayo, hindi tayo madudulas yan sa daan at hindi tayo maaberya. Ayan, let's go.
How how it feels like driving it.
Mm-hmm. No, honestly, like my personal opinions, I'd go with the the Motormasters.
Yeah.
Uh, I ran those. I had a Ford Edge, and I used those on my Ford Edge, and they were great.
Okay. Yeah. They're great.
Yeah, they're made by Cooper, so they're a good tire.
Good job.
Yeah.
Ito na nga, ang sabi ko sa kanya, paki-explain na lang na mabuti at yung bibilin ko lang yung mura. Ang sabi ko, oo naman, sabi niya naman sa akin. Tinitignan niya pala yung camera, yung oras niya na, medyo late na nga pala kami napunta dyan. Naku, five thirty na yata ng hapon. Siguro magko-close na o pauwi na siya. Ayan, ang sabi ko naman sa kanya, kukumputin ko lang itong binigay mo sa akin na quotation kung ano mas mura. Ang sabi niya naman sa akin, oo, mas mura yan kasi yan lang naman ang lagi ko nilalagay sa akin sa sasakyan. Quality naman yan, saka always sold. Yan, sabi naman sa akin, October twenty-five is ano na, marami na nakapabook. Kaya October twenty-six meron pa kami available. Kaya kung gusto mo, magpabook ka na at bilhin mo na to. Ang sabi ko naman sa kanya, babalik ako ng Monday at ika-clarify ko sa'yo at ipa-final ko para mabili ko na yung winter tire, ikakabit ko na rin. Tapos namin sa Canadian Tire, dumiretso na kami ng Co-op Grocery. Bibili nga pala kami ng pangnilaga ngayon kasi magluluto tayo ng nilagang baka. Ayan, hindi nga pala ako magluluto, si misis nga pala. Ayan, tumitingin-tingin na kami ng mga meat. Sabi ko naman sa kanya, tingin ka lang dyan, ito nga pala yung bibili natin na pangnilaga.
Ayun, nilaga. Yung mga buto-buto ba? Yung bibilin mo?
Tanong ko siya kung ano ba talaga yung bibili niya. Ang sabi naman sa akin, yung may buto at may laman. Ay, ang dami naman dyan ah. Pero ang hawak naman niya kasi yung laman lang. Ewan ko ano bang bibili niya talaga. Naguguluhan na ako. Sinabi ko sa kanya may mga buto dito at may laman. Ayun no, kinuha niya rin. Kaya yung nga pala ang bibilin namin ngayon. Siya nga pala magluluto ng nilagang baka. Hindi na rin pala ako ng babaunin ng anak ko. Medyo wala nga pala kaming mga stock na. Kaya sabi ko sa kanya, bili na rin tayo ng pangbaon niya. Kasi namumubrema kami lagi kung anong papakain namin at papabaon namin sa tuwing umaga. Sabi naman ng nanay ko, bumili na lang kayo ng patty burger at ng bun para yun na lang ang babaunin niya. Kasi hindi naman niya masyadong kinakain. Kaya pagdating naman niya sa bahay, kumakain naman siya. Tapos namin mag-grocery, dumiretso na nga pala ako dito sa may soccer field. Yan, meron nga pala kami laro ngayon, six thirty. Kaso na-late na ako, six forty na ako nakapunta. Kaya ito, nagbibideo na lang ako. Nasa first half na nga pala sila. Ang gagaling nga pala ng mga teammate ko. Itong kalaban namin, number one team to. Sana matalo namin. Ayan, pagod na rin sila. Kaya sabi ko, magsasab na ako niyan. Ayan.
Nga pala yung coach namin. Kinikwenta niya pala yung na-injured na kasama namin. Ang sabi niya last year daw may ganyan na na-injured pero hindi na nakapaglaro kaya medyo nagalanganin rin ako ha. Kaya sabi ko mag-video muna tayo. Malalakas naman itong mga kasama ko. Sige, takbo lang kayo. Taga-cheer lang ako. Ito nga palang kalaban namin, number one to sa may liga namin. Naku po, malalakas yata itong mga to. May batang player pa sila oh. Sabi ng Indianong nagbabiral ngayon, imekos-mekos mo na yung insan. Naku po, baka mamekos ka pa. <laughs> Ayan, binubuksan na natin pala yung ano natin, folder. Galing nga pala sa R R C C yan. Yan, medyo matagalan na ako ng pagbukas. Dinadaan-daan ko kasi baka mapunit. Ayun no, ganda ng logo ng folder nila. Naku po, ayun nga pala yung certificate natin no. Ready to go na. Thank you Lord. Nakaraos rin. Pwede na tayo mag-apply ng ating Canadian passport. Yan nga palang kailangan pag mag-apply ka ng Canadian passport at marami pa. Ayan. Hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Salamat sa panonood guys. Huwag niyo pong kalilimutan na i-follow and share all my video.